So magandang hapon mga kapigmate. So 'di ba kanina nagwalay tayo. Papakita ko sa inyo kung saan ko nilagay yung ating mga piglet. Ang dami na naman nating basher nito. So eto mga kapigmate, oh. Kita nyo? Biglang dami ng anak ni Harley. <laughs> Sinama ko sa kanya lahat ng mga piglet. Yan. Sinama ko sa kanya. Kung mapapansin nyo mga pigmate, si Harley, kahit hindi niya anak, hindi niya inaaway, hindi niya kinakagat. So, ang problema natin naman dito, <laughs> yung mga piglet ay nag-aaway-away. So, hindi natin maiwasan yon, pero kayang gawan ng solusyon. So, kaya natin solusyonan yan. Ang ginawa ko po dito mga kapigmate, pagkawalay ko, pinaliguan ko po silang lahat. Pinaliguan ko silang lahat. Kanina halos lahat sila, yung pito dito na nandito, saka yung galing doon sa kabila, parang partner-partner, lahat na mga katapat, away-awayin. Ngayon, so may nakikita pa tayo nag-aaway, so bibihira na, hindi na kagaya nung unang lagay natin. So sama-sama na mga pigmate, alam nyo bakit? Kasi iisa lang po yung buyer nito. So iisa lang ang buyer dito, pero may maiiwanan tayo dito na maliit. Kasi, yun o. Yan. Parang dalawa yung maliit na maiiwanan mga kapigmate. Pero iisa ang may-ari nito. Iisa ang bibili. Kaya ko po pinagsasama-sama ang ganito mga kapigmate, lalo na kung iisa ang buyer natin, para bago dumating dun sa buyer, ay ano po, hindi na sila mag-aaway-away. Kumbaga sanay na sila sa mukha ng bawat isa. Yan. Ayun, oh. Tapos tinakpan ni Harley yung pagkain. Itong ganito mga pigmate, yung pagkain ko dito sa inahin talaga, dinadamihan ko kasi ang daming biik. Alam nyo ba, kahit hindi niya anak yan mga kapigmate, once na humigato si Harley, papadedehin niya rin yan. Papadedehin. Pero sa una lang, hindi pa niya papadedehin. Kaya ang ginagawa ko, dinadamihan ko na lang yung kain niya para talagang ano, madami siyang gatas na may lalabas. Tapos dito sa gilid na to mga kapigmate, naglalagay tayo dito ng feed. So grower na po yan mga kapigmate. Labasan na naman mga baser natin dyan. So grower na po yan. Ayan, grower po yung mga pakain natin. Lalo na yung ano, bago pa man po sila natin iwalay, ay sanay na sila kumain ng grower. Pero ngayon, mga busog po sila. Mga busog kasi kanina pa ako naglagay dyan ng pagkain, kaya mga busog pa. So, ang gagawin na lang natin dito, hihintay na lang natin na umabot yung walay ng mga nandito sa side na to. Yan. So, pagsasabay-sabay na natin, syempre, mauuna yung mga anak na galing doon sa kabila. Eh, ito yung isa doon sa anak nung galing sa kabila, yan. Yung malalaki, yun yung galing sa anak sa kabila. Pero may maliit din na galing doon sa kabila, yung tinuro ko sa inyo kanina. So, ayan. Sa tubig nila, wala akong feeder na eye drinker na mailagay, kaya dito na lang tayo naglalagay ng tubig mga kapigmate. Diyan lang.
Yan. So, ang binabantayan ko lang ngayon mga kapigmate ay yung pag-aaway-away nila. Kailangan matigil yung pag-aaway-away nila. Pag may nakita pa rin ako nag-aaway, bukas ligo ulit sila. Umaga, tanghali, ligo, hapon, ligo. Hanggang yung amoy nila maging iisa mga kapigmate. Iisa na lang. Pwede maglagay tayo ng downy o pwede natin silang sabunan. Lahat ng diskarte pwede natin gawin para yung amoy nila ay maging iisa. Ayun. Sa ganitong sitwasyon mga kapigmate, pag nagsama kayo ng mga piglet sa ibang inahin, hindi naman ina ng mga piglet, ang number one kalaban nyo ay yung inahin matapang. So, sorry ha, wala tayong inahin dito matapang, kaya lahat sila mababait. No, lalo na to si Harley. Ito po si Harley ay anak po to ni Lucky. Kung matagal na kayong follower ko, subscriber ko, anak po siya ni Lucky. Siya po yung winalay natin ng 15 days old. Ito si Harley, saka ito si Gigi. Yan po yung dalawa natin na winalay natin ng 15 days old, tas ginawa nating inahin. Yan po mga kapigmate. So ito lang update natin kasi sabi ko kanina, iba-vlog natin kung saan natin nilagay yung mga piglet. Ito na sila. Yan. Yung mga nanditong piglet ay bali 2 weeks pa lang yon na nandito. Bali mag ano pa lang. Mag 18 days na yata yun o 17 days. Malalaki naman kasi yung anak nito mga kapigmate kasi 7 lang, namatayan ng isa. 8 sila, namatayan ng isa. Yan. Kaya okay lang natin sama dito. Sama-sama sila. Pero to mga kapigmate ha, hindi pa rin tayo dito pakumpiyansa na okay silang lahat. Check ko pa rin sila lagi. Lalo na yung galing dun sa kabila kasi siyempre may mai-stress dyan. Yun ang aagapan ko. Yun. O, wala tayong naging problema dito na hindi natin nasolusyonan. Nagka-problema yung unang lagay natin ay nag-away-away, pero ngayon wala na. Lahat sila ay mga mamaya yata magkakasundo na yan pag natutulog na. Tabi-tabi na yan mga kapigmate pag natulog. Yan, biglang dami ng anak ni Harley oh. <laughs> Ikaw ba naman may ganyang karaming anak? Ay, ewan ko na lang. Kaya ang mahalaga dito mga kapigmate, pag ganyang karami, kailangan madami rin yung pakain natin sa inahin natin. So, yan lang. So, yan lang update natin mga kapigmate ha. Pero dito sa mga big nga pala dito, wala tayong in-inject. Hindi tayo nag-inject ng kung ano-ano pagwalay nila. So, feeds lang at tubig, yun lang sapat na. Wala akong binibigay na antibiotic. Mga sila oh. Yan. So, magandang hapon mga kapigmate.